Pa rin ako dito sa talaga sa tapang ng apog na ito si Digong ano ko. Siya pa yung may ganang uh, tipong magmalaki at magmarunong sa kanyang uh, or sa pag-aresto nga sa kanya. 'Di ba? At kuno ay nangonsensya pa ng mga arresting officer etong isang ito. Ayan, dyan mo nakikita or makikita yung taong guilty, may kasalanan at takot. Dahil kung ikaw ay totoong walang kasalanan at alam mong malulusutan ang lahat sa ngalan ng katotohanan, mas maigi pa nga manahimik eh, di ba? Tahimik ka lang, sumunod ka lang sa mga uh, sa proseso ng pag-aresto sa iyo. Pero eto, nagmarunong pa. At ininsulto pa etong mga arresting officer na kuno ay kumakampi sa mga puti. Yan, napaka, napakababaw na, na rason na itong si Digong. Um, ang sabi niya, you will just have to kill me. O ayan, patayin niyo na lang daw si Digong. Para ano? Para maging hero ka? <laughs> Di pwede yan. Magdusa ka muna daw, sabi ng mga netizens dito oh, sa komento. Sa comment section, magdusa ka daw muna. Hindi ka pwedeng patayin agad. Ano yan? Parang gusto mong sabihin na ang mga nasa paligid mo ay katulad mo rin na anytime, hanggat or kung gusto mong pumatay, papatay na lang basta. Of course not. Hindi po lahat katulad nyo. May mga katulad nyo, totoo, pero karamihan sa mga kababayan natin ay matitino at maaayos, iginagalang ang batas at uh, sumusunod sa tamang proseso ng ating batas. Yun yung importante. So eto na, haharap na po sa hustisya etong si Digong, pero ayan pa rin ang kanyang linyada na kuno nga ay etong ayaw or gusto siyang maaresto ng I C C, yung mga taong gusto siyang maaresto ng I C C ay kumakampi daw sa mga puti. <laughs> O ayan, ito yung video na ito eh, na inaaresto na nga si Digong uh, sa N A I A. At syempre, alam natin na andyan yung kanyang mga taga-suporta at alam nila na arestuhin na nga si Digong. Sila ang unang nakaalam actually. Good luck.